Maliit na waterfall sa sapa, natuklasan ni Ka-Treasure Hunter ang mga sign markers ng Yamashita Treasure. Palatandaan na posibleng may ibinaong ginto sa lugar kung saan natagpuan ang mga markers na ito.
Welcome, treasure hunters all over the Philippines. Welcome to my channel. Naniniwala ba kayo sa kasabihang ang naghahanap ay makakatagpo?
Magandang araw po sa inyong lahat. Maayong adlaw kaninyong tanan. Naimbag na aldaw kadakayo amin. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong nakakamanghang topic tungkol po sa Yamashita Treasure Hunting. At ang ating topic po na ibabahagi sa inyo sa araw po na ito ay tungkol po sa isang video na ipinadala sa atin. Tungkol po ito sa Yamashita Treasure na kung saan itinago po sa iba't ibang panig sa kabundukan po ng Pilipinas. At ito ngang videong ito ay tuklas po ng ating kababayang hindi treasure hunter, no? Ito ay local residents lang po sa lugar nila na posibleng laging nanonood ng mga Yamashita Treasure vlog at nakita po siguro ng ating kababayan na mayroon pong palatandaan ng posibleng itinagong ginto ng mga Hapon noong Ikalawang Digmaang Pangdaigdigan. So ayon po sa kanyang video na naipadala sa atin ay posibleng mayroong itinagong sikreto sa lugar kung saan naroon, nariyan po ang mga sign markers na nakaukit sa bato. Ito pong mga markers na kanya pong nadiskubre ay isa pong palatandaan talaga, legit, na ginawa po ng mga kamay ng tao na masasabi nating may sikreto sa ilalim ng maliit na waterfall sa sapa. Ito po ay sapang maliit na kung saan posibleng may sikretong kuweba sa ilalim, no? Tinakpan ang kuweba ng mga bato or bato, at kapag nabuksan po ito ay posibleng may kuweba sa ilalim, doon po nakatago ang kayamanan na ipinapahanap ng mga sign markers na ito. Ito nga ay mapapansin natin na may mga naka-engrave, no, na parang slash o mga tapyas na hindi kayang gawin ng ordinaryong tao lang kung walang gamit na chemicals. Sapagkat bago po ito gagawin yung mga slash na ganito na may lalim na 1 inch ay kailangang palambutin mo muna ang bato, lulusawin mo muna ang bato bago buuhin ulit, patigasin ulit. At yun po ay nagagawa lamang ng chemicals o mga dala-dalang chemical ng mga Hapon noong Ikalawang Digmaang Pangdaigdigan. So may nagsabi doon po sa na-post natin na ito daw ay posibleng pinaglalaruan ng bata o maaring iginuhit lang ng mga bata nang sila ay nandyan naglalaro at inukitan ng mga ganong klase. Sa atin pong mapapansin, yan po ay maling comments ng atin pong kababayan. Sapagkat sa ating makikita na mga sign markers ay medyo may kalaliman nga, no? 1 inch. At hindi po kayang ukitin ito ng bata lang. Na kung saan halatang ito ay nilusaw, no? Nilusaw, tapos binuo. Nilusaw muna bago inukitan, bago binuo. At sadyang nakahilera, napakaganda ang pagkagawa na halatang may involved na engineering, no? Pag sinabing engineering, ay matatalinong tao ang gumawa po ng mga ganitong klaseng mga palatandaan. Walang iba kundi ang mga engineer ng mga Japanese Imperial Army. May makikita tayong <clears throat> slash, no, na hanggang walong piraso, tapos ikasyam yung bilog. Ano nga ba ang ibig sabihin nun? Yun ang kanyang itinatanong sa atin. At atin po itong bibigyan ng pinakamalapit nitong analyzation mula po sa Japanese code, no? So ayon po sa marker na ating makikita ay slash ito hanggang walo at ang ikasyam ay bilog. Nang ibig sabihin nito ay posibleng nangangahulugang 8 meters, no? Yung slash ay 8. Posibleng 8 meters at may bilog ay posibleng bago marating ang takip ng kuweba na tinakpan ng bato ay 8 meters mula po doon sa sign na yon. So yung 8 meters, magbilang siya ng 8 meters papunta po doon sa maliit na guhit kasi parang arrow yun.
At doon sa tinutumbok po ng pinakamaliit na slash ay naroon po ang posibleng takip ng kuweba or tunnel na posibleng pinaglagyan po ng ginto na itinago po ng mga Japanese Imperial Army. Yan po ay ayon doon sa sign markers, no? Na kung saan walong slash din bilog yung bilog na nagsasabing nandoon ang deposito sa tinakpan na kuweba or tunnel na nandyan mismo sa inaagusan ng tubig malapit. So may sikreto po sa lugar na yan na tinakpan ng bato, at kapag nabuksan yung batong yan na naka-lock ay posibleng may sikretong lagusan sa ilalim or kuweba na nakatago, no? Kagaya po yung lumang balon na natalakay natin na may nakapasak dun sa ilalim na bato, may mga batong nakasalangsang. Nung nabasag ang bato ay napakalawak pala sa ilalim, may hagdanan, may kuweba pala doon, na kung saan ginawa po ito ng mga Japanese Imperial Army bilang taguan ng mga kayamanan na itinago po nila dito po sa bansang Pilipinas, no? So may makita din tayong kanji letters bukod po doon sa kanyang sign na slash. May mga kanji letters. At may kanji letters tayong nakita na nagsasabing Yamashita Treasure below, no? Nasa ilalim, below. Ang sign po ng kanji letters na yon ay below. Pag sinabing below, yun po ay nasa ilalim, underground. Tinago sa ilalim, below. Kung saan po yun nakalagay, ay yun po yung posibleng takip, no? Yung batong yun na pinag-ukitan ay posibleng takip yung ilalim doon po sa kuweba na ipinapahanap doon po sa may slash. Yun po yung ating analysis. So sana po ay malinaw, hahanapin lang niya yung kuweba na kung saan tinakpan ng bato. At yung bato na may tatak na treasure below or secret below, yun pong kanji letters na yun ay posibleng nandoon yung tinutukoy na lagusan sa ilalim. Yun po yung posibleng pintuan o direkta doon sa tinatawag na space na pinapahanap po noong bilog na yun na natakpan ng bato. So sa lahat po ng mga marurunong dyan, magagaling, pwede po ninyong dagdagan ang atin pong analyzation kung tayo po ay mayroong pagkakamali. Malaya pong i-correct tayo. Pwede po tayong i-correct para po maituwid ang atin pong pagkakamali. At hindi tayo maliligaw sa atin pong paghanap ng itinagong kayamanan, Yamashita Treasure sa iba't ibang panig po ng Pilipinas, no? Makakatulong din yung comments kasi hindi tayo perpekto. Tayo ay likas na tao lamang. Sana po ay mayroon na naman tayong napulot na aral dito po sa ating pinag-uusapang topic tungkol po dito sa naipadalang video ng isa po sa ating kababayang nakatuklas ng posibleng pinagtataguan ng kayamanan dito po sa kabundukan ng Pilipinas. Hanggang sa susunod, ito po ang inyong ka-treasure hunter, nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tiyak tayo po ay makakahanap. Maraming maraming salamat po ulit sa patuloy na pagsuporta po sa aking mga videos.
Uno, dos, tres, cuatro, cinco, sais, siete, otso, nuebe ang bangag.
Ano tong na?